Di ka mag-iisa, mundo man magunaw na, ano man sabihin sa atin ng iba, ika'y akin, ako di ka.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap, hanap para
Hello mga langga! Maayong gabi! For this video ay magluluto ako ng chicken sisig. Ako ani siyang uh, mugna-mugna na recipe mga langga. So, before that, mao ni siya ang atong makinahanglan na ingredients. So mga langga, mao ni atong makinahanglan na ingredients sa atong lutuon karon. So ang akong lutuon karon ay chicken sisig. So mao ni siya ang akong Uh, ingredients na gi-prepare na daan. So, chicken ni siya. Katong gi-kuan ako na chicken humba gahapon. Nagiluto. So, mao ni siya na chicken na nabilin. So, akong gigamit. So, na na siya uh, uh, taste daan. Na siya lasa daan, no? So, kani, we need also a uh, garlic, uh, onion, uh, ginger, luya, and then tomato, uh, dili tomato, calamansi. I'm sorry. Calamansi na siya, usa ra ka buok gigamit. And then katong siling haba o siling espada sa Bisaya. And we, we need also a, uh, mayonnaise and two eggs akong gamiton. Depende kung unsa niya akong kuan karon egg, mahurot ba ni nako siya basta manginahanglan ta og uh, egg. So mo na siya mga langga. So start na ta. So hello mga langga, atong ni siyang sugdan ng atong pagluto karon. So first is atong i-on ang atong stove. Medium heat lang siya mga langga ang atong uh, fire, okay? Na char. And then we need also a luwag o lalo. And we need also a oil, mantika. So pag muinit na ni siya ang atong kuan diri, kani ato ang pan or kalaha diri is pwede na siyang butangan og mantika.
Kinahanglan po ta og gamay na patis or gamay na vinegar. Gamay lang kaayo ang atong kinahanglan ani. Kay na na may lasa ang atong gi ah uh, kani atong chicken. Ako rin siyang giniginagmay. Dali ra kay siya na inani kay luto naman ni siya daan kato ni akong giluto na chicken humba. If updated mo na ako, char updated. Mm. So, wala pa siya nainit. Dugay ka siya nainit. Pwede ra pud ninyo pakusgan da, uh, for first pakusgan niyo daan ang inyuhang uh, fire, then after that is pwede pwede na siya pahinayan kung init na ang imuhang pan para dali siya mainit, no? Now, kung mainit na siya is pwede na siya nimong butang ang imong mga kinahanglan ibutang. Kung makabantay mo langga sa ako ang background na saba is kato ng ex-house diri mga langga ha. So medium heat lang ta. So init ang atong pan. Init na siya. So first is magbutang ta og mantika. Gamay lang siya na mantika mga langga. Tansya-tansya lang ninyo. And then first is init na siya. Atong ibutang ang atong garlic. Saute the garlic and the onion. Medyo gamay ra akong nabutang na mantika langga, so akong kung ano gamay. Kay medyo gamay ra. Dili makuha na tong ang kuan lamas. So ana na siya mga langga, makabantay mo na, na murag ni spread na ang iyahang uh, humot char sa imuhang gisaute na garlic og ang imuhang onions is pwede na siya ibutang ang imuhang chicken. Saute lang. And then the chicken. And then Ang atong ginger, luya. Kaning luya mga langga is pampahumot ni siya sa imuhang giluto, no? Pampahumot siya. Ani. Mugna-mugna recipe lang na chicken sisig. <laughs> And then ato siya siyang tabunan mga langga ang atong giluto. So, ato ni siyang balikan karon every mga, I think, mga three to five minutes. Balikan nato siya in the medium or low heat para ikamantay na sad ka na murag kusog-kusog ra imong kuan, iluhit na lang pud nimo para dili sad masunog ang atong chicken. So, balik taon niya mga langga, keep update, I mean, ara lang mo. <laughs> So, mga langga, balik ta sa ato ang giluto diri. So, ato siyang ukayon. Oh, humot na kay siya mga langga. So, pwede na ta mobutang sa atong patis. Gamay lang. Kamo lay magtansya-tansya. Kay na naman ni siya lasa ang ako ang chicken mga langga. So, gamay ra nga patis akong ibutang ani. Unya, gamay ra pod na vinegar. Nya, kinahanglan pud ta og mga pampalasa. Like ani niya. Gitawag ni siya og black pepper. Pwede pa siya magbutang og kung wala mo yung mga giluto daan na chicken mga langga, you can use chicken na giboil daan. I-boil di mo daan para humok siya, naluto na siya daan, so dili na ka madugay sa imong pagluto. So ang angay magin niya kay boil nimo siya daan. No? Ano siya. And then dali ra kay ni kay naluto naman na ako ang manok. So, this one. Ang atong sili haba o sili espada.
And ang atong kalamansi, lemon, the kalamansi, dili lemon ha, kalamansi. Katong kalamansi na gagmay. Ato siyang tabunan, da, gam, tabunan balik kay ato siyang ikon mga one minute or mga seconds lang. one minute ana, o sakto nang one minute para balikan nato siya. Para ibutang nato ang atong other ingredients. So stay tuned. Yan mga langga, after one minute o in low heat lang nato, no? Is ato siya na siyang balikan kay ato siyang butangan og mayonnaise. Real mayonnaise. Gamay lang. Then ato siyang ukay-ukayon. Low heat lang mga langga ha, kay para dili na taw na to ni maunsa ang atong giluto. Kamo na lang pud mo'y magtansya-tansya sa inyong gibuhat. No? As you can see, naghimo-himo na kog circle dira kay I will put the egg na. Then we need a mantika para sa tong egg. Diri sa may tungaan. Diri ka na mag-circle-circle ka diha. Akong ibutang kay duha ka egg mga langga. Yan. Perfect. Yan. Oh. Ato na siyang tabunan. So, after ana mga langga, mga one minute mga langga, igo maig malito ang atong egg is okay na siya. Perfect na siya. So, marta siya. Managluto ang atong chicken sisig na mugnamugna ni Dayan. <laughs> Hello mga langga! Ayan, naluto na nga akong chicken sisig. Oh, here! Nagtoppings po ko diha og mga uh, mayonnaise, mga langga, gamay lang. So, ready na ang atong dinner! Mm, wow, yummy! Bye!